Trending si Barbie Forteza sa GMA Gala 2024 matapos tulungan si Harlene Budol sa pagkakadapa nito habang rumarampa sa entablado. Bumilib ang madlang people sa ginawang heroic act ni Barbie Forteza, hinangaan at kinaaliwan ang ginawang pagtulong na ito. Matatandaan na nito lamang July 20, 2024 ginanap ang GMA Gala sa Marriott Hotel Grand Ballroom sa Pasay City. Sandamakmak na naggagandahang ng mga artista at VIP ang nagsama-sama sa grand event na ito. Lahat sila ay rumampa at nagpabonggahan habang lumalakad sa red carpet. Makikita ang kani-kanilang magagarang damit na pamporma points at isa na rito si Barbie Forteza. Suot ni Barbie ang napakagandang custom-made white gown na gawa ni Mark Duma. Mag-isa lang na dumating si Barbie sa red carpet at hindi niya kasama ang boyfriend na si Jak Roberto, at maya-maya lang ay solo din na rumampa si Jak Roberto. At pati na rin ang on-screen partner ni Barbie na si David Licauco. Nang gabing iyon ay isa-isa silang tinawag at inintroduce sa stage. Very elegant at napakaganda na rumampa si Barbie Forteza sa stage ng GMA Gala. Habang suot-suot niya ang custom white gown. All smile and proud naman si Barbie nang humarap na sa mga guest. Ngunit nang makita ni Barbie na nadapa si Harlene Budol habang ito'y rumarampa, tumigil agad si Barbie sa pagiging elegante sa pagrampa at agad-agad siyang tumakbo kay Harlene para matulungan niya ito at makabangon kaagad-agad. Napahanga ang netizens ang mabuting puso ni Barbie na matulungan si Harlene sa pagkakadapa niya. Kahit na naka-high heels at gown pa si Barbie ay tuloy lang ito patungo kay Harlene. Ayon sa netizens ay mas lalo pa sila napabilib at napamahal kay Barbie dahil sa ginawa niya kay Harlene. Napaka-perfect example talaga nitong si Barbie para sa mga tao dahil bukod sa multi-talented na ay sobrang bait pa. Nang gabing iyon isa si Barbie sa hinirang na Sparkle's Choice Awards. Kasama sina Andrea Torres, Sanya Lopez, Bianca Umali, Ruru Madrid, at Kelvin Alcantara.